Wow, wow, wow! Ang huling tatlong laro ng twenty twenty-five N B A Finals ay puno ng drama, mga pangyayaring magiging bahagi ng kasaysayan, saya at lungkot. Dahil sa epikong laban ng Oklahoma City Thunder at Indiana Pacers, naging isa ito sa mga pinakamagandang serye sa N B A kamakailan. Ang mga sumusunod na istatistika ang nagkukwento kung paano nagtapos ang epikong finals na ito. Kung bago kayo sa channel na ito, paki-subscribe at comment din at marami akong mai-share sa inyo. So let's go! Sa Game five, nakapagtala ang ikalawang taong manlalaro na si Jalen Williams ng forty puntos mula sa fourteen na shoot sa twenty-four na tira sa isang laban na kailangang manalo sila. Ang galing niya ay nakatulong sa Thunder na lumayo sa Pacers at maibalik ang lamang sa serye. Ang abilidad niyang gumawa ng tira at umiskor sa loob ng paint ay naging mahalaga dahil ang depensa ay nakatutok kay S G A sa edad na twenty-two. At sa Game five rin, si Williams ang pangatlong pinakabatang manlalaro sa kasaysayan ng N B A na naka-score ng forty puntos sa isang laro sa finals, kasunod lang nina Magic Johnson at Russell Westbrook. Ipinapakita nito ang galing ng mga mambabatang manlalaro sa Thunder. Idinagdag naman ni S G A ang thirty-one puntos at ten assists sa Game five na yon. Kung pagsasamahin ang kanilang mga puntos, umabot sa one hundred three ang naitala nilang total points created. Ito ang pinakamataas na naitala ng finals pairing sa loob ng limang dekada na nagpapakita ng kanilang galing sa opensa. Sa Game six naman, mga kaibigan, bumalik ang Pacers na may one hundred eight to ninety-one na panalo. Salamat sa anim na manlalaro na umiscore ng double digits. Ang kanilang opensa na nakatuon sa pagtutulungan ng buong koponan ay nagpahirap sa Thunder na tutukan ang kanilang depensa sa isang manlalaro lang. Sa buong playoffs, walang manlalaro ng Indiana ang umabot ng least two hundred puntos. Ang ganoong dami ng manlalaro na malakas umiskor sa isang koponan ay hindi pa nakikita sa isang N B A Finals. Kahit may pilay sa binti, nag-ambag si Tyrese Haliburton ng fourteen puntos at five assists sa loob lang ng twenty-three minuto sa Game six. Ang pamumuno at pagiging kalmado niya ay nakatulong sa Pacers sa mga mamahalagang bahagi ng laro kahit na limitado lang ang oras niya sa court. Nagtala naman si Pascal Siakam ng sixteen puntos at thirteen rebounds sa Game six at naging mahalaga ang papel niya sa opensa at depensa. Ang kanyang presensya sa rebounding at pag-score sa loob ay nakatulong sa interior game ng Indiana.
Nakagawa ang Thunder ng twenty-one turnover sa Game six na siyang pinakamataas nilang total sa loob ng mahigit dalawang taon. Pinakamaling ito ay nakasira sa kanilang rhythm at nagbigay ng maraming pagkakataon sa Indiana para maka-score sa transition. Nagbigay si Obi Toppin ng twenty puntos mula sa bench sa Game six, habang nagdagdag si Andrew Nembhard ng seventeen. Mas maganda ang laro ng second unit ng Pacers kaysa sa reserves ng O K C na nagbigay sa kanila ng separation habang nagpapahinga ang mga starters. Sa Game six din, nakakuha si S G A ng twenty-one puntos ngunit nakagawa siya ng walong turnovers na pinakamataas sa kanyang playoff career. Pinilit niya sa depensa ng Indiana na magkamali na nakabagal sa atake ng O K C. Ang Game seven ang nagpasya kung sino ang magiging kampiyon, kung saan nagpakitang gilas si Gilgeous-Alexander na may twenty-nine puntos at twelve assists. Ang abilidad niyang kontrolin ang opensa at magpasok ng mga mahalagang tira ang nagpanalo sa kanya ng Finals M V P. Mas maraming na-score ng Thunder kaysa Indiana sa ikatlong quarter ng Game seven, thirty-four to twenty, na nagpabago sa kanilang pagkakaiwan sa halftime. Ang pagbabagong yon sa momentum ang nagtakda ng tono para sa natitirang bahagi ng laro. Maagang lumabas si Tyrese Haliburton sa Game seven matapos lang ang pitong minuto dahil sa Achilles injury. Ang pagkawala niya ay nakasira sa daloy ng opensa ng Indiana at nakaapekto sa kanilang moral. Nagdagdag naman si Alex Caruso ng mahalagang defensive stops at timely baskets sa Game seven. Ang kanyang karanasan at enerhiya ay nakagawa ng malalaking kaibahan sa mga mahigpit na sandali. Mahigit sixteen milyong mananood ang tumutok sa Game seven, mga kaibigan, na ginawa itong pinakasasabik panoorin na N B A Finals game sa loob ng anim na taon. Ang matinding laban at nakakaakit na kwento ang nakakuha ng atensyon sa buong mundo. Ito ang unang pagkakataon na may N B A Finals Game seven simula noong laban ng Cavaliers at Warriors noong twenty sixteen. Ang mataas na taya sa laban ay nagdagdag ng panibagong tensyon sa match-up. Ang panalo ng O K C sa Game seven ay nagpatuloy sa trend ng mga home teams sa nananalo sa Finals Game sevens. Ang kanilang malakas at sumusuportang crowd ay gumanap ng malaking papel sa pagpapataas ng enerhiya ng koponan. Sa pagtala ng one hundred puntos sa Game seven, naging unang koponan ang Oklahoma City simula noong nineteen eighty-eight Lakers na lumampas sa one hundred puntos sa isang Finals Game seven.
Si S G A ang naging unang manlalaro simula kay Shaquille O'Neal noong two thousand na nakakuha ng scoring title, regular season M V P at Finals M V P sa isang season. Ang bihirang tagumpay na ito na tinatawag na M V P Trifecta ay nagpapakita ng pambihirang galing at pagiging consistent na iilan lang na manlalaro sa kasaysayan ng N B A ang nakagawa. Ang kanyang dominasyon ay sumaklaw sa bawat yugto ng taon. Ang roster ng Thunder ay isa sa mga pinakabatang nanalo ng N B A title kasunod lang ng nineteen seventy-seven Portland Trail Blazers. Kahanga-hanga ang kanilang pagiging kalmado sa ilalim ng pressure. Sa eighty-four na pinagsamang panalo sa regular season at playoffs, sumama ang Oklahoma City sa nineteen ninety-six Chicago Bulls bilang isa sa mga pinakamatagumpay na koponan sa isang season. Ang mga hindi malilimutang pag-score, mga kaibigan, mga game-shifting plays, at mga di malilimutang sandali ang humubog sa huling mga laro ng twenty twenty-five N B A Finals. Ang mga estatistikang ito ay nagpapakita ng matinding kompetisyon at makasaysayang pagtatapos sa isang pambihirang serye. May paborito ka bang estatistika mula sa finals, mga kaibigan? Maaari mo itong bahagi sa comments. Binabasa namin ito lahat.